Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po ako ulit sa aking mga timelapse and fast forward videos para sa araw na ito. For today's mini vlog, ako nga po pala ay maagang gumising, maagang bumangon dahil ako nga po pala ay bagong sahod. Ang lakas ng aking katawan ngayon. Hi! Joke lang! Pagkagising ko nga niho ay nakita kong itong si mama nga pala ay papaliguan na itong aking anak. Kaya naman ang sabi ko ay halat ako na muna ang magagayak ng mga kailangan sa pagliligo. Share ko nga niho, ang inagamit nga po palang sabon ng aking baby ay Cetaphil dahil sabi daw po nila ito daw po ay nakakaganda ng balat at nakakaputi, ay sana all. Ito nga ni ho palang anak ko ay yanong ligaya tuwing siya ay inaliguan. Siya po ay masaya tuwing lumulublob sa tubig. Sabi ko kay mama baka ito ho yata ay may lahing sirena. Joke lang. Ay nakakatuwa nga lamang ho, gawa ng tuwing inaliguan po itong aking anak ay hindi po nagaligalig. Tuwang-tuwa pa po pag nababasa ng tubig. Kumpara po sa ibang bata na kapag inaliguan ay palagi pong nagaiyak, pero ito po ay kakaiba. Very good na very good ho. Fast forward, pagkatapos pong paliguan ng aking baby, siya naman po ay binihisan ng aking mama. Share ko lang po pala, simula nga po pala nung pinanganak yung aking baby, isang beses ko lamang po siyang pinaliguan. At nung pinaliguan ko nga po ay hindi ko pa po pala kaya, gawa ng ako po ay naiilang at hindi ho sanay humawak ng bata. Maigi na nga lamang ho at nandiyan si mama, siya muna yung gumagawa ng mga bagay na hindi ko pa kayang gawin sa ngayon. Time lapse and fast forward, pagkatapos nga po ng aking daddy's duty, ako nga ho pala ay lumabas para withdrawin ng aking bagong sahod. <laughs> Ay, sana all, sarap. Ako nga ni ho pala ay magwi-withdraw ng aking sahod para po magbayad ng kuryente at mga ibang bills sa bahay. Tapos biwithdrawin ko na nga rin ho pala yung ibibigay ko kay mama. Sa totoo nga lamang po ay ayaw ko na po sanang isama ito sa aking vlog. Gawa ng sa tuwing ako ho baga ay may nahawakang pera ay ang dami hong mangungutang. <laughs> Hay, joke lang. Pero ito po, share ko lamang po, ako po ay magkakwento. Dati ho kasi sobrang bait ko, totoo. <laughs> Hay! Kasi nga ho, ako po ay takbuhan ng nakakarami. Ang ibig kong sabihin, madami po akong pinapautang na tao kapag sila ay may kailangan. Kaso nga ni ho, sa paglipas ho ng mahabang panahon, ang akin pong kabaitan ay nawala. Gawa ng ako nga ho ay nadala. Sa tuwing may mautang po sa akin ay hindi po ako inabayaran. At sa tuwing ako naman po ay maniningil, bakit parang kasalanan ko pa na wala silang pera? Bakit kasalanan ko pa? Bakit parang galit sila na ako ay naniningil ay kailangan ko rin naman ho? Sa totoo lamang po, hindi naman ho sa pagmamayabang, noon pong panahong ako ay naghihirap pa. <laughs> Ay, mayaman ba ako ngayon? Noon hong panahong ako ay kasagsagan ng aking trabaho bilang factory worker, ako rin naman ho ay nakaranas ng mangutang dahil sa tindi ng aking mga pangangailangan. Pero magkaganon man po, ako naman ho ay nagbabayad. Gumagawa ho ako ng paraan para makabayad. Dahil naniniwala po ako na kapag nagbayad ka ng utang, ikaw ay makakaulit sa iyong pinag-utangan.
Sa totoo lamang ho ay danas ko ho yan kahit nga ho five six inapatulan ko. Pero ako nga ho ay gumagawa ng paraan para makapagbayad ng utang. Dahil ako nga po pala ay naniniwala din ang taong hindi marunong magbayad lalo pag inasadya ay hindi inapagpala ng Diyos iyaan. Yun ang totoo nun. Ang susi nga daw po sa pag-asenso ay ang pagbabayad ng utang kasi hindi po inapagpala ang mga taong mapanglamang. Diyos ko, hay! So balik nga ho tayo dun sa kanina. Sa tuwing ako nga ho ay maniningil, tapos kapag po ako ay hindi nakaimik ng maganda dahil sa tindi rin aking pangailangan, bakit parang masama pa ang ugali ko? Bakit parang ako pa ang masama? Tapos akwentuhan nila ako ng buhay nila, ay hindi naman ako si Ma'am Charo at si Mel Tiangco para pagkwentuhan ng talata nila sa buhay. Hay, joke lang. At magmula nga ho nun ay ako nga po pala ay nadala ng magpautang. Pero sa totoo lamang po, ako pa rin naman po ay nagpapaluwag sa iba. Doon sa mga taong alam ko pong marunong magbayad at kailangan ho talaga. Kasi may mga tao po talagang literal na pag nakahawak ng pera, ayaw nang magbayad, matamaan kayo. Kasi real talk po tayo, kahit po ang inutang nyo ay halagang twenty, fifty, one hundred, two hundred, three hundred, o kahit man po yan ay mababa, dapat po yan ay bayaran nyo dahil yung perang yan ay pinaghirapan ng taong pinagkakautangan nyo. Diyos ko po. Share ko nga lamang po, yun po pala mga inapautang ko, hindi po yun five six o hindi po yun patubo ang pera. Kasi hindi naman po ako nagpapatubo. Ako po kasi yung tipo ng taong hindi marunong tumanggi lalo na pagkailangan ng tao. Pero dahil po sa aking mga pinagdaanan at naranasan ay talagang ako po ngayon ay maalam na hong tumanggi. Kaya shout out po sa may mga utang sa akin, lalo dun sa mga utang sa akin na ayaw na akong bayadan. Ang masasabi ko lamang po ay sige, bahala kayo, inyo na yan. <laughs> At dahil nga po ang dami ko nang nasabi, time-lapse and fast forward, sa mga oras pong yan kami nga po pala ay dumaan ng seven eleven para magpalamig dahil nga bagong sahod. Fast forward ho ulit, pagkagaling po namin ng seven eleven ay sinamahan ko nga po pala ang aking mga tropa sa sementeryo dahil dadalawin po nila ang kanilang ama at ngayon nga po pala ang unang taon ng pagkamatay ng kanilang ama. Nung ako nga ni ho ay nandiyan sa sementeryo ay sinamantala ko na ang pagkakataon. Tiningnan ko nga rin ho ang puntod ng aking lola para mabisita man lamang nang sa ganun malaman ko kung dapat na palang pinturahan para sa nalalapit na undas. Fast forward nga ho, nang ako nga po pala ay nakauwi na, ibinigay ko na nga pala kay mama ang kanyang buwan ng sustento. Wait lang, umiyak yung baby ko. Okay na, buhat ko na si baby. <laughs> Sa totoo lamang po, yan naman po ay deserve ni na mama at kung tutuusin yan po talaga ay kulang pa. Yan nga po pala talaga ang aking intensyon. Ang pagdating ng panahon ay mapaginhawa si na mama. Yan po ay kabayaran at sukli nila sa aming sakripisyo para sa aming mga magkakapatid. At yun lamang po muna for today's mini vlog. Salamat po sa inyong panonood.